Good morning, good morning. Buongiorno, buongiorno. Naimbag nga bigat tayo amin, kakabsat. Ayun, nagluluto ako ng tinolang manok na may sotanghon. Gigisa ko muna ito. Pinalambot ko na ito bago ko siya ginisa. Ito nga pala yung sotanghon. Binabad ko muna sa tubig saglit. Hintayin lang natin na medyo mag-brown yung manok para mas masarap. Siya nga pala, nagpapasalamat ako sa inyo mga mahal kong supporter. Lagi kayong nandyan na sumusuporta sa aking simpleng mga video. At nagpapasalamat ako sa inyo ng buong-buong puso. Si Ma'am Naya Mix Vlog 2.0. Maraming salamat, ma'am, sa iyong suporta. Si Adobo Rider Italia, si Ma'am Spotsky, si Amica Mia Bicolana. Nandito rin siya sa Italy. Laging nandyan, na laging nakasuporta. Maraming salamat sa iyo, ma'am Bicolana. At sa lahat-lahat na po na nagbigay buhay sa aking YouTube channel, hindi ko na po kayo maisa-isa. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Hintay-hintay lang po at hanggang sa maluto at sasabay niyo kong kumain. Ayun na po. Linagyan ko na ng tubig para hintayin ko na lang kumulo at tapos ilalagay ko na yung sotanghon.
Habang hindi pa tayo makapag-live, ito muna ang gagawin ko, magluto-luto muna. Kasi hindi ko pa ma-open yung live streaming ko. Naka-close pa. Ewan ko kung bakit. Kasi nagla-live ako, nag-ilis ako. 17 minutes pa lang, may dumating na message ni Lolo. May nagawa na daw akong violation. Kaya hintayin ko kung hanggang kailan matapos yung parusa niya sa akin. Dahil alam ko wala naman akong nagawa doon. Walang bata, walang maingay. Basta ilis lang ang ginawa ko noon. Review ko naman yung mga videos ko pero wala naman eh. Tahimik naman. Yan po, kumukulo na siya. Pwede nang ilagay itong sotanghon. Dinamihan ko konti ng tubig kasi mauubos pa yan eh. Kakainin pa yung, sisipsipin pa yung sotanghon yung tubig niya. Yan, ito na po ang finished product natin. Yung native na manok na may bihon, sotanghon. Okay, hanggang dito na lang po mga mahal kong taga-subaybay. Hanggang sa muli. Ciao!